Okay, nandito na ako sa hostel, sa lounge. Uh, sa lounge. Tapos bumili lang ako ng fresh na vegetables. Dapat itabi ko to kasi parang ang dami nito eh. Tapos ayun yung sauce. Ayun, kakain ito. Ilagay ko na. Ay. Ito na lang may sasagip na tissue. Wait. Ayan, eto. Tissue sila. Tapos, ito pala yan. Kasi baka mamaya magtanong kayo bakit ako nag-hostel. Hello, kaya ko naman magbayad ng hotel. Nakaka... Nakakapag-bayad na ako sa eroplano, diba? Kamahal-mahal. So, reason, nag-hostel ako kasi gusto ko naman na-experience bilang traveler, diba? Since ito yung kinakareer ko ngayon. Gusto ko naman ng ano, ng uh, hostel kasi hindi ko siya na-experience. Every time naman na magta-travel ako mag-isa, lagi namang puro hotel. Never pa ako nag-hostel. So, ito yung first time ko na mag-hostel. And kung ano yung nakita ko sa Agoda, same. Malinis, may mga restrictions, mabango. Uh, pag pumasok ka sa pinaka-room, para ka nasa prayer room, napakatahimik. Dahil nga may restrictions, bawal mag-ingay, bawal din mag-cellphone, bawal din may kausap. Kaya punta ka lang talaga doon para humiga na. And ang linis ng area. Uh, malinis, pati ang kumot, ang aircon ang lamig. So talaga mae-enjoy mo siya. Uh, sa loob, anim lang kami. Anim na, I mean, anim na double bed. And, ano ba to? Ihi ng kambing. Tapos, um, ang kakapal ng harang, talagang hindi kayo magkakita. So, syempre double bed siya. Doon ako sa below. So, yun ang sinabi ko doon sa ano, na below na lang ako, wag ako sa top. So, yun. And, ayan na siya. Naku, first time ko titikman tong uh, fresh vegetables dito sa Lao.
Yun. So, huwag na kayo maraming tanong, huwag na kayo maraming bash, huwag na kayo maraming nega sa utak. Diba? Kasi isipin niyo naman, ako ba't nag-hostel-hostel pa siya? Eh, pwede sa mga hotel, ganito, walang ano. Gusto ko ma-experience. Diba? Wala naman kayong pakialam, travel ko naman to. Charing. At saka, Thai tea. Diba? Ngayon ako na nakapag-tsaa sa travel ko na Indonesia, ng Cambodia, dito lang. Kasi walang mga mainit na tubig sa ano, eh dito free. Free ang tsaa. Free ang tubig. Which is yung pinaka-importante sa akin dahil nainom ko ng vitamins. And mas makakatipid kaysa bumili ka pa sa labas. Ang mahal-mahal kayo ng mga tubig sa ibang bansa. Mmm, sarap. Sarap sa... Sarap din sa usawam. May peanut. Peanut siya. Babad natin. So, ito na nga. Um, hayaan niyo na ako kung gusto ko mag-hostel. Pero gusto ko siyang experience. Para may baon-baon din naman ako na nag-travel ako sa ganito, ito yung experience ko. So, hayaan niyo naman ako. Huwag niyo na pakialaman kasi kaya ko magbayad ng hotel. Okay? Hindi siya kabawasan sa ipon ko. Kaya ako ikot ng ikot, di ba? Kasi may ipon naman ako. And then, kung tatanungin niyo ako, may nasusunog. May nasusunog. May nasusunog. Papakita ko sa inyo. May nasusunog. Diyos ko, ngayon ko pa naabutan. Malapit lang sa hotel ko. O sa hostel ko, oh. Ito yung lounge. Lounge area kasi dun yung ano. So, ayan, oh, susunog yung kabilang hostel, oh. O M G. O M G. Tumawag na sila ng bumbero. Ano ba yan? Nasama pa sa vlog ko yung sunog. Hmm. Nasusunog yung likod. Yan. Kaya pala sabi ko, ba't nagsisigawan ka ako itong mga local na tao dito sa ano lang. Naku, nagwawala na sila. Anyway, hindi naman kami maapektuhan. Medyo malayo. Oh, katakot.
Grabe naman yung pina-experience nyo sa akin, Lao. Yung pang, pang sampung country ko, nasusunog na. Grabe. May sunog portion. Diyos ko, yung mga turista. Nakaloko, pinag... Fuck, sorry, bibidyohan. Okay, mabalik tayo. So, dead ma lang naman ako. Ah... Uh, sir, it will doesn't affect us, right? So, dead ma. Kaya mo na siya. Hindi naman kami masusunod. It will doesn't affect us, right? Because it's far from us. Dead ma. Pag nasunog, refund. Lipat ulit. Ganon. Bala sila dyan. So, dadaldalin ko kayo. Ito na nga. So, hindi pa ganun kalaki. Ganun kalaki na, tsaka na lang ako mag-ano. Tsaka na lang ako kakaba. <laughs> Saan ingay naman ng mga tao dito eh. Anyway, ayun na nga. Uh, kung tatanungin niyo ako, kung para sa akin, kung ano yung kalagayan, itsura ng Lao, sa akin walang problema. Para siyang, para, para siyang Pinas. 'Di ba? Para lang din siyang Pinas. Ah... Uh, Cambodia, ganun din. Para lang din siyang Pinas. So, ang attractions dito, yung mga Asian cultures, yun ang mga attractions dito. Kasi, uh, tawag dito, lumaki ako sa Pinas. So, syempre, puro mga, syempre sa Pinas, um, ano naman tayo, eh, Christianity yung meron tayo. No? So, puro mga magagandang churches, yun yung meron tayo. And, syempre, pag nakakita na ako ng, mag, nakakita ko ng magandang churches, parang, wow, ganun na lang. Pero since yung mga pinupuntahan ko, mga Buddhist country, syempre, yung mga structure na meron sila, yung mga arkitektura na meron sila, eh, kakaiba sa mata ko. Kaya talagang parang, ah, na-amaze ako, no? Pero hindi mo na ako dadating sa point na sasambahin ko yung mga Buddha, yung, and then yung mga uh, Hindu temple. Hindi naman. So yung attractions lang nila na ang ganda, ang galing, pulido yung pagka, paano kanila nagawa yung ganito, na arkitektura, ang pulido, ang ganda. So yun lang naman yung sa akin. And doon ako nag-e-enjoy sa ganong bagay. So, kung, kung pinapanood yung mga, kung pinakita yung mga pictures, nakikita yung mga videos na upload ko, tapos sabihin niyo na parang, ay, yun lang pala yun. Parang, Eh, galing na kasi ako sa mga ano eh. Galing na kasi ako sa mga bansa na may mga iba't ibang amusement park, may mga pa-cable car, di ba? Na-experience ko na naman. Siyempre, what do you expect sa mga mahihirap na bansa ng Asia? Diba? Do you expect magmumukha siyang Singapore? Do you expect magmumukha siyang Malaysia? Do you expect magmumukha siyang Hong Kong? Magiging magmumukha siyang Japan? Magmumukha siyang ano? Diba? Hindi naman. So, y- yun talaga yung eksena. So, ganun talaga yung makikita mo. Parang Pinas lang din siya. Parang Maynila lang din siya. And it's fine for me na gumastos para doon. Sinasabi ko nga, nagastosan ko na yung mga ibang bansa like yung mga Singapore, Malaysia, Hong Kong, diba? Napu- napuntahan ko na yung mga no visa country na magaganda. So, hayaan nyo ko experience siya. Kasi for sure may mga masasabi na naman kayo eh. May mga negative na naman kayong sasabihin na si bakla pumupunta pa sa ganito, wala naman, wala naman kayong pakialam. Pera ko naman to. Diba? Hindi ko kayo inuutangan, hindi ko kayo ninanakawan, hindi ako pinapaalis ng gobyerno na, na nagbabayad kayo ng buwis. No? Na para galain ko to mga, lahat to ipon ko, lahat to pera ko. So, kung ano man to kasiyahan na meron ako, wala kayong pakialam. Diba? Ang importante, pumapasok ako ng legal, wala akong ginagawang illegal. Kasi kilala ko kayo. Kilala ko yung mga laman ng Facebook, ng Facebook ko. Alam ko kung sino yung mga kaibigang sumusuporta. Tulad ni Briggs, ni, ni Cap Briggs, ni S K Joyce. Pero alam ko talaga mga super supportive. Yung from the moment first kong travel ng, ng Singapore, yung talagang tawag, tatanong ano nangyayari, ano ginagawa ko. Kaya lang alam ko mga kaibigan ko may pakialam sa pagta-travel ko at never sila nagsabi na, ba't ka pupunta dyan? Ba't ka magaganon? Sila pa nagtatanong, anong meron dyan? O anong, anong, anong meron doon? Anong ganyan? Pag sabi ko, ang ganda ng ganito, sabi nila sa akin, di ba yun naman talaga yung gusto mo? Eh, yun naman talaga yung dyan ka nag-e-enjoy. Ganun. Hindi yung iba, makikipagkaibigan. Tapos, kapag may nakikitang mga na-achieve ko, oh, may mga salitang masasabi. Galing nyo yan. Baguhin nyo yan. Tandaan nyo, sa pitong buwan, sampung country na yung napuntahan ko. Sampung country na yung nagagastusan ko. Na ang gastos naman pag nag-travel ka, hindi ka gumagastos ng isang libo, dalawang libo, tatlong libo lang. Gumagastos ka talaga ng more than ten. Diba? Plane ticket pa lang.
So, kung ano man itong mga ginagawa ko at nilalakaran ko, ano man itong mga pinupuntahan ko, this is my own enjoyment, this is my own achievement, kasiyahan ko to. Dahil kino ko dadalhin ng pera ko sa inyo? Papamudmud ko sa inyo? Diba? Gastusin ko sa mga ganitong bagay. Kasi dito ko, dito nawawala yung stress ko. Dito nawawala pagod ko. Dito nawawala anxiety ko. Wala naman kinaiaambag. So, hayaan nyo ako. Kasi for sure, may masasabi at masasabi kayo. Na bakit pumupunta pa ako ibang bansa, ba't di ko puntahan yung mga ganito sa Pilipinas? Eh, ano bang pakialam nyo? Diba? Hindi naman kayo yung gagastos. At saka, wala kayong pakialam sa happiness ko. Kung happiness nyo yan, happiness nyo yan. Kung happiness nyo, eh, libutin yung Pilipinas, happiness nyo yun, wala akong pakialam, wala kayong maririnig sa akin. Pero yung ganitong happiness ko, iniikot ko yung Asia. Iniikot ko yung mga ibang bansa. Tinito ko yung mga cultures, traditions na meron sila. Lifestyle ng mga local people nila. It's my own thing. And hayaan nyo ko. Wala kayong pakialam. Kung manonood kayo, manood kayo. Kung gusto nyo makichismis ko ano mga nangyayari dito, makichismis kayo. Pero wala kayong karapatan na mag-comment ng bakit ganito, bakit ganyan. Kasi wala kayong ambag dito kahit piso. Ang lagi niyong tatandaan. Basta ako, masaya ako. This is my tenth country. Salamat kay Samaya sa pagbubukas ng pintuan sa akin para mag-travel. Si Samaya na nag-invite sa akin na lumabas, i-try mag-Singapore. Kaya until now, thankful pa rin ako sa kanya at alam niya yan kung gaano ako ka-thankful sa kanya. Dahil siya nagpa-experience sa akin ng mga ganitong bagay, nag-assist, nag-asikaso sa akin, kung ano yung mga dapat kong gawin, diba? Paano pumasok na immigration. And sa ikasampung country ko, until now, tutok na tutok pa rin sila Cap Briggs, sila S K Joyce. Kaya, kung ano man yung kalalabasan ng success ng pagta-travel ko, Joyce, Briggs, kayo yung dadalhin ko sa mga, sa mga success na meron ako. Pinangako ko naman sa inyo yan. Ang plano ko na, na magkaroon ng masayang lifestyle kasama ng foreign, ng foreigner. Ayoko na lang mangako, pero lagi naman natin napag-uusapan yun. Diba? Kasama kayo sa, sa mga lipad ko. Bilang totoong mga kaibigan ko. Mga taong natatakbuhan ko ngayon, hindi man sa pera, pero sa oras. Grabe yung iginugugol niyo sa akin. Yung hindi na kayo natutulog, hindi kayo matutulog, yung pagod na sa mga trabaho, pero pag ako nangulit, pagbibigyan, sige, bibigay ng oras. And that's the worth of friendship na meron sa amin. And happy ako doon. Cheers! Yun muna, mamaya tayo magtsikahan, kakain lang ako, ha?